Isang mapagpalang araw sa inyo mga bata. Kumusta na kayo? Ikinagagalak ko makapiling ko kayo ngayon. Handa na ba kayo para sa ating klase ngayon mga bata? Mabuti naman kung ganon. At para mas handa kayo sa ating tatalakayan ngayon, panoorin muna natin at pakinggan ang kanta sa video na pinamagatan Kung ang Ulan ay Puro Tsokolate.
Kung ang ulan ay puro tsokolate, o anong sarap ng ulan. Ako'y lalabas at ako'y nganganga. Ah, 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 ah. O anong sarap ng ulan.
Ito yung mga bagay na dapat ninyong gawin habang tayo ay nagkaklase. Una, umupo ng maayos at tumahimik. Makinig sa guro. Ipataas ang kamay kung may gusto kayong sasabihin o kung sasagot kayo sa tanong ni teacher. Magpapaalam kayo kung gusto ninyong umalis sa pwesto para lumabas. Mga bata, napakabait ng Panginoon dahil nung tayo ay ginawa niya, binigyan na niya tayo ng mga talento. Halimbawa, talento o kakayahan sa pag-awit, kakayahan sa pagsayaw, kakayahan sa paglaro, sa acting, kakayahan sa pagsalita, at marami pang iba. Kaya ang mga batang kagaya ninyo ay dapat diskubrihin ninyo ang mga talentong binigay ng Panginoon sa inyo at palaguin niyo yan. Halimbawa, nalaman mong marunong kang sumayaw. Ang gagawin mo, mag-practice ka ng mag-practice para masanay ka sa pagsayaw. At kung may mga palatuntunan man o programa sa paaralan, mas maganda na sumali ka para maipakita mo ang talento o kakayahan na binigay sa inyo ng Panginoon. Ngayon mga bata, lagyan niyo ng check ang kaya ninyong gawin. Ang galing mo! Ngayon mga bata, bibigyan ko kayo ng pagkakataong ipakita sa akin ang talento o kakayahang binigay sa inyo ng Panginoon. Dapat huwag mong ikahiya ang binigay na talento ng Panginoon sa iyo. Magbibilang ako hanggang sampu habang nanonood sa inyo. Mag-umpisa na!
Mahusay! Ngayon, mga bata, ay hihingi kayo ng tulong kay Mama, Papa, Ate, Kuya, Lolo o Lola para magabayan kayo sa paggawa ng gawain sa module. Maraming salamat, mga bata! Sa susunod ulit, paalam!